Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling naaresto ang opisyal ng Philippine National Police linggo ng umaga November twenty-six matapos umanong magpaputok ng baril sa labas ng isang resto bar sa Quezon City. Kinilala ang suspect na si Police Lieutenant Colonel Mark Julio Abong, dating hepe ng Quezon City Police District, Criminal Investigation and Detection Unit o Q C P D C I D U at kasalukuyang naka-assign sa Legal Services Department sa Camp Crame. Hinuli si Abong matapos umanong saktan ng isang waiter at magpaputok ng baril ng dalawang beses sa isang bar sa Scout Rallo Street, Barangay Laging Handa. Nakainom umano ang opisyal at nakaalitan ng kapwa nito customer. Haharap sa patong-patong na kaso tulad ng alarm and scandal, violation of the Omnibus Election Code, physical injuries at slander ang naturang pulis. Una nang naaresto at tinanggal sa pwesto si Abong bilang Q C P D C I D U chief matapos nitong masangkot sa hit-and-run incident na ikinasawi ng isang tricycle driver noong twenty twenty-two. Umabot sa three hundred million pesos na halaga ng kabuuang financial assistance ang naipamahagi sa anim na dating rebeldeng N P A sa probinsya ng Apayao. Sa Balik Loob program ng probinsya na mismong pinangunahan ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior noong November twenty-three, nakatanggap ng tigli limang daang libong piso ang anim na former rebels sa muling pagbabalik nila sa normal na pamumuhay. Nanumpa rin ang mga ito ng Oath of Allegiance sa gobyerno at nangakong makikiisa para sa kapayapaan ng bansa. Binigyang diin naman ni Teodoro ang pagkakaisa ng bawat probinsya at mga ahensya ng pamahalaan bilang tugon upang matuldukan ang insurhensiya sa bansa. Samantala, nagresulta naman sa pagkakasabat ng mga armas at iba pang kagamitan ng N P A ang nangyaring engkwentro sa pagitan ng ninth Infantry Battalion at rebeldeng grupo sa Labo, Camarines Norte kahapon November twenty-five. Wala namang naiulat na casualty sa magkabilang panig at patuloy pa rin ang ginagawang hot pursuit operation ng mga sundalo sa mga nakatakas na N P A. Ibinaba sa one hundred twelve million ng Commission on Population and Development o C P D ang projected population ng Pilipinas sa taong twenty twenty-three mula sa dating one hundred fifteen million. Kasunod ito ng pagbaba ng bilang ng mga isinisilang at pagtaas ng bilang ng namatay bunsod ng pandemya, kaya bumaba ang projected Philippine population ng nasabing ahensya. Batay sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, nakapagtala ng one point five million live births o fourteen births kada one thousand population sa taong twenty twenty. Mababa ito kumpara sa naitala noong twenty twelve na mahigit one point seven million na bilang ng pinanganak. Kaugnay nito, bumagsak ng eight point seven percent ang naitalang registered live birth sa taong twenty twenty, ang unang taon mula nang pumutok ang pandemya sa bansa mula sa mahigit one point six million taong twenty nineteen. Sa kabilang banda, tumaas naman ng twenty-three point two percent ang bilang ng reported death sa bansa. Mula sa four hundred ninety-eight thousand four hundred eighty-six noong twenty eleven, umakyat ito sa six hundred thirteen thousand nine hundred thirty-six noong twenty twenty, kung saan sixty-six thousand seven hundred fifty-five ang namatay dahil sa coronavirus disease, mula sa mahigit four point one million Filipinos na naitalang tinamaan ng nakahahawang sakit. Limang centenarian sa lalawigan ng Ifugao ang hinandugan ng tigi isang daang libong piso mula sa Office of the President. Ang mga kinilalang Centenarian Awardee ay sina Pio B. Tabayan, Aginaya N. Dulnuan, Ingulon W. Gukmi, Payaga Y. Dumalilis at Pasha Matanggay Manarta. Ang isa ay cash gift na iniabot ng mga kawani ng Social Welfare and Development o S W A D at staff ng Municipal Social Welfare and Development Office o M S W D O kasama ang liham ng pagbati mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Alinsunod ito sa Republic Act Number one zero eight six eight o ang Centenarians Act of twenty sixteen na iniakda ni Senator Ramon Bong Revilla Junior na nagbibigay insentibo sa lahat ng Pilipino na twenty-five thousand pesos sa makatutuntong sa eighty years old, twenty-five thousand pesos sa ninety years old at fifty thousand pagdating ng isang daang taon. Ito ay pagbibigay halaga sa mga nakatatandang mga kababayan na umabot ng isang daang taong gulang, hindi lang dahil sa kanilang mahabang buhay, kundi bilang paggalang sa kanilang naging mahalagang kontribusyon sa lipunan. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.